Mga kadeliver, magdadagdag po tayo ng oil dito sa truck, dito sa makina po ng 4HF1. Tutubigan ko muna po siya. Tutubigan. Ito po ang tubig niya. Uhaw na uhaw po siya, kadeliver. At ganito po ang paglagay ng oil. Chicheck muna po natin. Ito po ang lagay ng oil. Kung paano maglagay ng oil sa engine truck. Kailangan may basahan po. Basahan. Titingnan po dito kung kulang dito ang aceite, kailangan makarating dito sa pangalawang butas dito po. Mga kadeliver, kulang po siya. Nakahanggang lang dito. Dadagdagan natin ng 1 litro. 1 litrong oil. At bubuksan po natin dito sa takip. Ito po, kadeliver. Ito po. Ito ang takip niya. Madali lang po ang paglagay ng oil po, ang pagdagdag ng oil. Aalisin ang takip. Ito po, ilalagay natin ng 1 litrong oil. Dito po inilalagay ang oil. 1 liter. At titingnan ulit natin ang gauge. Baka masobrahan naman. Ito po, ang gauge stick. Para hindi po tayo magka... Mahirap naman kasi po pag masobrahan ng aceite, ng langis. Kulang pa talaga po. Iyo, kailangan 1 litro ang ubusin, mga kadeliver. Huwag mo na. Punta mo dito. Ikaw ang nakita.
Buray niya. Otro.
Huwag mo na, huwag mo na utuin. Punta mo dito, patapos na. Ganito lang, kadeliver. Para hindi kayo magkamali paglagay ng aceite, ng oil ng makina. Yun lang po, napakadali lang po. Paki-subscribe naman lang po si Kadeliver Vlog. Kadeliver Vlog, YouTube channel lang po.
Okay po, salamat.